Wala nang buhay nang narecover ng kasundaluhan ang katawan ng isang CPP-NPA terrorist isang araw matapos matagumpay na nakubkob ang hideout ng mga ito sa Barangay Laperian, Prosperidad, Agusan del Sur noong Agosto 18. Na-recover ang bangkay ng naturang CNT matapos nag-report ang mga barangay opisyal hinggil sa natagpuang katawan sa kanilang lugar na kalaunan ay nakilalang si Melvin Jacinto Tabugol o mas kilalang Maro, isang political instructor ng Sub-Regional Centro de Gravidad Southland ng Northeastern Mindanao Regional Committee ng CTG. Ayon kay Major Alvin Nangkil, ang Civil Military Operations Officer ng 401st Infantry Brigade, nagkaroon ng sagupaan sa pagitan ng mga miyembro ng Communist Terrorist Group at ng pinagsanib puwersa ng 75th Infantry Battalion at 41st Division Reconnaissance Company matapos nilang tugunan ang sumbong ng mga concerned citizen hinggil sa mga CNT na nagsasagawa pa rin ng karahasan at nangingikil sa kanilang lugar.
Ito pagkasawi ng isang political instructor sa hanay ng mga rebelde, ito ay makapagbigay hadlang sa gusto nilang i-recover na isang guerrilla front. Dagok ito sa grupo nila, matatagalan ang pagre-recover ng isang guerrilla front na gusto nilang mag-ooperate ulit dito sa area ng Agusan del Sur.
Matapos ang engkwentro ay kaagad ding tumakas sa mga CNT at dito nakuha ang isang M16 rifle, fragmentation grenade, rifle grenade, mga bala, anti-personnel mine at mga gamit sa paggawa nito, magazines, mga dokumento at personal na kagamitan ng CTG. Dagdag pa ni Major Nangkil na malaking dagok para sa CTG ang pagkawala ng naturang miyembro dahil nahadlangan nito ang planong pag-recover nila ng isang nabuwag na guerrilla front at makakuha muli ng suporta mula sa mga komunidad.
Ang ating gobyerno ay seryoso sa pagbalik loob ninyo sa tunay na gobyerno na demokrasya. Kaya po nananawagan po ako habang may panahon pa, bumalik na po kayo sa totoong gobyerno. Meron po tayong ECLIP program ngayon, handang umalalay at tumugon sa mga pangangailangan ninyo para naman mabumuhay tayo ng matiwasay at mapayapa at magiging progresibo tayo sa ating komunidad.
Kaugnay nito, nagpasalamat ang 401st Brigade sa pangunguna ni Brigadier General Francisco F. Lorenzo Jr. sa mga mamamayan at stakeholders na patuloy na sumusuporta sa kampanya ng gobyerno. Nananawagan din ito sa mga natitira pang CNT na huwag sayangin ang kanilang buhay at magbalik loob na sa pamahalaan.
Sa ngayon, na-turnover na sa kanyang pamilya ang bangkay ng nasawing CNT. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.